Magandang araw mga kaparmer. Ayan po, meron po tayo ditong molasses na binili kanina. Timbang natin. Ayan. So, 8 kilo ang lumabas. So, saktong 8 kilo. Pagkabili ko dito ay 280 pesos kanina. Doon sa may malapit sa amin. Sa iba po ay ito ay 300. Sa iba naman 350. Depende po sa tindahan. Ito po ay pabili lang na katrabaho, gagamitin sa kanya mga kambing. Tsaka sa baka. Mahal daw doon sa kanya binibilhan dati. Yan, dito sa amin ay mahal-mahal din. Ang mura po nito ay sa may Lalig, Tiaong, Quezon. To 20 pesos lamang ang per kilo. Ayan. Kaya nung nakabili tayo noon ay 10 kilo, 200 lang pinagbayaran. Kaya nung bumili ako noon ay parang dalawang ganito. May video ang ginawa noon. Last year pa. Pero sa ngayon hindi pa kami nagpapainom ng ganito. Dahil matatakaw namang uminom ang aming mga baka. Tama na po ang asin. Yan. Pero kung pihikan, makakatulong po ito. Lagyan nyo lang ng kaunting molasses. Makakatulong na po yan. Pag ayaw masyadong uminom ng inyong baka, asin, molasses. Huwag nyo muna sasanayin sa feeds dahil lalaki po ang inyong gastos. So ngayon ka-farmer, tayo ay magpapainom. Tubig lang. Malakas ang tubig dito sa amin, oh. Yan, oh. Parang ihi ko lang eh. Malakas pa nga ihi. Ayan, tubig lang ang ating pinapainom. Tapos mamaya na ulit hapon. Yung sakto lang na kanyang ubusin. Lagay tayo ng asin. Hahaluin. Ayos na. Yan lang po ang painom. Ayan ka-farmer. Unahin ko muna painumin na rin isa at gawa ng hindi nila pala. Kaya pa hinahanap. Kaya ito ang pangit dito sa aming ano din. Malago nga ang damo ka-farmer. Kaso nga lang, sa sobrang lago ng damo, hindi ko na makita ang baka kung nasaan na. Nandun nila pala sa gilid. You know. Eh. Nandiyan ka lang pala eh. Ayaw mo lamang humuni.
Matatakaw ng mga uminom ka-farmer, kaya yung molasses pang ano lang yan pagka talagang hindi nyo mapainom. Pero maganda rin ang molasses kung kayo may budget. Maganda rin gumamit. Dahil dagdag sustansya din yun. Pampalakas din ng resistensya ng hayop. Sumabid na yung kanyang lubi dito pala. Kaya pala kanina ko pang hindi nakikita. Ating baka, kalasin natin. So ito yung pangit dito sa aming pastulan. Sa sobrang lago na nga ng saging, maraming puno, maraming damo. Hindi na makita yung kabila kung nasaan. Mga baka. Ito yung isa natin baka. Nakatingin. Naubos niya. Asin lang yan ka-farmer. So maganda sa baka ang gayon. Malakas uminom. Lalo kung bata pa, malakas nang uminom. Lalo na kapag lumaki-laki na. Yan, ubos na oh. Ah, babalikan pa. Sumabid na. Kaya pala hindi ko makita. Kanina ko pa hinahanap. Layo na nang nalakad ko. Matakaw yung baka at pinakain ng feeds. Maganda yon kung yung baka ay para na sa patabain. Pero pag ganito pang hayupin pa, yan. Pag ganyan baka ka-farmer at kumakain ng feeds, ano, ginagawa kasi ng ibang nag-aalaga ay yun yung kanilang pang-engganyo para mabili nyo yung baka. Pakakainin ng feeds sa inyong harapan. Hindi makaalis ah. So pagka nga naman gano'n, hindi syempre maiengganyo nga naman kayo. Yun nga lang, edi bata pa yung baka, pakakainin nyo na agad ng feeds. Hindi yun maganda sa inyong pera. Mapapagastos kayo ng mapapagastos. Magandang tingnan sa mata ay sa inyong pera. Yun ang bah, lakas na. Magkukwentuhan na rin dalawang aray. Ganun ang ginagawa ng ibang nagbebenta sa online, pakakainin nila ng pamakain, darak, para maengganyo yung mamimili. Eh pag ganyan pa ang baka, hindi pa naman patabain, tapos pakakainin ng pamakain, hindi maganda. Dahil mapapagastos lang kayo ng mapapagastos. Pag compute nyo sa loob ng isang taon, ang laki na pala ng inyong nabitawan na pera para lang sa pamakain.
Maganda yung ka-farmer kung halimbawa ang baka ay patabain na. Yan. Maganda na pong bumili ng gano'n na matakaw na sa feeds. Dahil minsan may mga baka naman na kung kailan maedad na saka pa lang pakakainin ng feeds. Saka pa lang tuturuan. Mahirap din naman yung gayon na kung kailan patabain na saka pa lamang tuturuan. Kumbaga advantage na lang yung ka-farmer na halimbawa ay nagbebenta sa inyo ng baka na maliit pa, tapos marunong nang kumain ng feeds. Kumbaga advantage yun. Pero hindi dapat yun yung dahilan kung bakit bibilhin niyo yung baka. Ang dahilan kung bakit bibili kayo ng baka ay dahil sa maganda yung kanyang postura, maganda yung katangian, nasa kanya yung potensyal ng paglaki ng hayop. Ayan po ang ating baka. Ito, naghihintay na rin ito ng painom. Ito po yung payat ng nabili natin nung nakaraan. Busog na busog yan. Kita nyo naman ang mga dinaanan, oh. So okay, kanina ka-farmer, kakagaling ko lamang doon kay Kuya Arnel. Nagtusok ako ng pangilong. Naglagay ako ng pangilong. Nagbutas ng ilong ng baka. Namahinga lang ako at kumain. Kaya siya lang ko rin aking mga alaga. Magandang pagmasdan ng pastulan pag ganito, no? Yung hindi nakaka-stress, hindi nakakapag-isip kung saan kukuha ng kukumpayin. Tsaka pakita ko sa inyo itong nandito. Yan, pakita ko sa inyo itong napier dito. Ito ay tinanim ko nung bago pa magtag-araw. Yan, kinalat ko to eh. Ito na yung iba oh. Taas na, doble ko na yung taas. Hindi lang doble. Yan. Kala mo ito bu. Pero ito ay native lang, ka-farmer. Oh. Yan, native lang yan. Pero lumaki din. Oh. Yan, lumaki din. Taas na, halos maabot niya na yung mga saging. So pananim din to kung sakali. Tama-tama at maulan. Yan, mga, kahit nga isang ganito lang ka-farmer, o kahit isang buko lang pwede na. May mga napier din ako dito. Tsaka dun sa may banda ron eh, kinalat. So yung iba dito nakuha na ng tatay ko. Oh. May mga taga na. Ayan oh, bago oh.
Ang baka naman, di naman kakainin lahat yung ano. Ayan, mga kinagat na ng baka to. Ayan, hindi yan lahat kukunin ng baka. Hindi kayang kainin ng baka dahil sobrang ano nito. Sobrang tigas, masyadong matalas. Pagka kayo ay palaalangan ng hawak dito, mahihiwa kayo nito. Para itong kawayan ng balat. Yung iba dito ka-farmer, pinagkukuha ko lang sa tabi ng kalsada habang ako ay nagbabiyahe pauwi. Yung mga tingin ko naman ay wala namang nagmamayari. Yan, so nagpaalam na lang tayo sa puno para kahit papaano may maitanim. Yan, nagsilakihan din naman. Yung iba nandun sa yun doon talaga ako nagtanim ng marami, doon sa may harapan ng malapit doon sa piggery namin. Tapos yung isa nandun sa may ano. Pero madami talaga ako tinanim dito ka-farmer, yung iba nga lamang ay hindi nagtuloy. Yan, tingnan nyo ngayon ang aming ano na saging. Ayan. Oh. Hawan nung nakaraan yan ay malago. Ayan siya. Nagluluha lang itong baka namin, oh. So yung isa naghihintay ng painom. Naghihintay ng painom. Takaw. Po ang Mortegon galing Ilocos. Itong isang ito. Ayan naman po yung aking gawa, yung kulay blue. Ayan po ang kulay blue. Ayan. Ayos naman, di naman nagkasugat. Malaking bagay pag ganito, basta tama lang yung higpit ka-farmer. Joy, nakarami na. Nakarami na ng nyog. Maganda mo ng nyog eh, may bagyo. Eh. Malakas ang hangin. Ha? Malakas ang hangin, may bagyo. Eh. Eh. Natakot pala. Kaya pala biglang tumakbo. Ito isa sa nagiging problema kapag yung baka ay hindi masyado nakakita ng ibang tao. Ayun, balikan natin itong isang baka. Halos magkasinlaki lang. Eh. Pero ito ka-farmer ay 52 lang. Ito yung 56. Ayan, oh. Halos pang-abot na.
Hindi naman nagsugat yung kanyang ilong. Talagang kalansay ito na ka-farmer ay na mabili. Kung inyong naaalala. O, ngayon ay bundat na. Kalansay ng ating 3 linggo na pala ito dito sa bahay. Kaya na nakaraang linggo ay ginawa ko palang video yan eh. Ginawa ko pa ito ng vlog nung nakaraang linggo. Ina-update ko lang kayo sa kanila. Oh, kasi laki lang ka-farmer pero mas mahal ito. Mas mahal ang naging presyo nito dahil ito ay nabili talaga, makapal na talaga. Hindi na kailangan pang i-kondisyon. Ito talagang medyo payat pa ito na nabili. So babalik lang ako doon sa bahay, kukuha ulit ako ng ano. Hindi kasi mabitbit ng ano, gawa ng itong camera ko ay wala akong pagsakwitan. Yung hindi ko nadala yung body cam holder ko. So ang dala ko lang ngayon ay ano, itong simpleng holder yung hinahawakan ng camera. Yan. So sana naman ka-farmer ay hindi na kayo nahihilo sa ating video. Hindi kagaya noon. May nagrereklamo nakakahilo daw. Ngayon ay iba-iba na siguro. Depende sa settings. Ayun, dahil palaya. Yan. Marami din yung palaya dito ka-farmer. Palaya ligaw. Pero may gulay pa naman sa bahay. Diyan muna sila. Yun o. Yan. Nagawa ng dati eh, sabi ko nga eh, bibili rin naman tayo ng camera pagka nagkaroon ng budget. Siyempre, inuna muna natin ang pagbili ng baka tsaka kambing bago camera. Mahirap na yung magaganda ang gamit tapos wala namang pambili ng hayop. Inuna muna natin ang bumakabili ng hayop. Tsaka hindi naman talaga tayo full time sa pag-vlog. Pag may bakanting oras lang. Sunod dati pa yun naman yung isa, yung payat. Yung payat <laughs> dati. Tsaka daan ako na rin nagkambing din eh. Shoutout nga pala kay Boss Fonsila.
Nang nasa abroad yun eh, LA yata, Los Angeles. May pinareserve yung kambing. Nasa kaya dito? Ayun. Tumawag. Hindi na matagtag ang camera natin, ka-farmer. Gawa ng bumili na tayo ng action cam. Ilang buwan ko na rin gamit. Yan yung nakakabit sa motor ko pagka nagda-drive. Dashcam ko na rin. At yung gamit ko dito. Ano. Yan, ito nga pala ka-farmer. Yan, shoutout kay Sir ano, Ponzila. Yan. Ito yung pa-reserve. Ito ay November pa. Sana ay mas tumaba pa. Yan, lalaki ito. Laki na yan, malaki na. Nasa mahigit ano na to, 20 kilos. Mga 22, 23 ang timbang nito. Pero hindi ko pa natitimbang. Estimate ko lang yun. Tanggalin natin. Gubat dito sa amin, ano, kaparmer. Pero ang dala po nito ay sa ibaan, hindi po sa abroad. Yan. Ito po ay upgraded Boer. Yan. Upgraded Boer. Mahigit po itong 20 kilos. Ito po ay 6 months mahigit. Ngayong October. Bale magse 7 months na. Lalaki. Yan. Lalaki po yan. Pa-reserve na po ito. Ang dala po nito ay sa Ibaan, Batangas. Hindi po marami ang aking kambing, kaparmer. Gawa ng ang nag-aasikaso po ay aking nanay. Kaya hindi po ako nagpaparami ng kambing. Hindi kakayanin. Mapapabayaan lang. Mas magandang magparami ng baka kaysa kambing. Mi. Ito iba natin. Lipat natin. Yung dumalaga. Ito naman, nabili ko ng 3.5. Lipat natin. Dapat maglandi na to para hindi lugi. Hindi sayang panahon. Yung kambing na hindi sanay sa kumpay. Gusto eh, puro damo lang.
Sagana sila ngayon sa damo. Hindi kagaya ng tag-araw. Nangamayat ang aming mga alaga. Yan. Yan po ang likod. Eh. Sana tumaba pa. Sa ano ko na lang titimbangin? Sa susunod na siguro 2 weeks para ano, malapit na yung talagang timbang niya. Ano itsura. Malaki na po yan. Lagay natin sa ano. Yun eh. Lagay natin sa patag. Makita natin gaano kalaki. Eh. Eh. <laughs> Talagang humiga pa eh. Eh. Abo. Hindi ka. Yan. Oh, yan. Yan po itsura. <laughs> Yan, sa farmer. Yan na po kalaki. Upgraded Boer. Itsura. So, sa timbang na lang babasehan ang presyo. Kung magkano. Yan, lagay tayong asin. Kunti lang. Tapos tubig. Tama lang, maubos ng baka. Sama din pagka sobrang dami, hindi maubos. Sayang ang pagod. Layo din yung nilakad ko. Kalahati lang. Okay na. Let's go. Tignan na natin mamaya pag uwi. Ah. Oo nga pala, farmer, ano yung price update muna ngayon ng palyat. Ang palyat ngayon ay 340. 340 ang presyo. So kung bakit mababa ang presyo ng palyat, yun ay dahil ano, Mahal po ang presyohan ng niyog ngayon. Hindi ko lang po alam kung magkano eksaktong presyo, pero dito sa amin ay per kilo po ang bilihan ng niyog. Nabibili siya ng mga 8 pesos, 9 pesos per kilo. So kung tuyo ang niyog, mas magaan. So ang connect po noon kung bakit mura ang palyat, pag mahal po ang presyo ng niyog, marami po ang nagbebenta. Pag marami ang nagbebenta ng niyog, dadami po ang supply ng kopras. Pag dumami ang supply ng kopras, dadami rin po ang supply ng palyat. Pag dumami ang supply ng palyat, dahil hindi naman ganoon ka taas ang demand, bababa po ang presyo. Ano, dahil kalimitan ang lugar naman na may mga palyat ay maraming maraming niyog. Ngayon, sa lugar na konti lang yung niyog, eh di mahal doon ang palyat. Yan, tayo naman natin. Luho na yan. Yan ang kanyang katawan, mga farmer. Hindi nakalansay. Ayun oh. Kalansay nung dumating. So yun ka-farmer, yung presyo ng palyat ay nakadepende sa presyo ng niyog. <clears throat> Dahil ang presyo ng niyog o ang palyat ay galing sa kopras. Ngayon, pagka bumaba naman ang presyo ng niyog, mahal naman ang palyat dahil ang niyog, pag mababa ang presyo, kukunti rin na magbebenta. Tatama rin ng mga farmers na kopras ang kabuhayan. Kasi matrabaho. Baubos agad ah. Naubos agad. Matrabaho. Matrabahong gawin. Di ba? Papakawit ka pa, labor, lulutuin pa, biyahe. Tapos hindi naman ganun kataas ang halaga pag ibiniyahe sa malayo. So kaya yung mga farmers ng niyog, tinatamad magbiyahe kapag mura ang presyo. So ang kasunod doon, mamahal naman ang palyat. Dahil kukunti naman ang supply ng kopras. So ganun lang ka-farmer ang paliwanag kung bakit dito sa amin ngayon ay mura ang palyat. Pero pabor yun sa amin mga nagbabaka dahil isa yun sa pangunahin namin pamakain. Dahil mura, tsaka nakakataba naman talaga, basta masipag ang mag-aalaga, may kumpay, partnera ng palyat, kikita.
Basta ano, masipag pa rin. Siyempre dapat masipag ang mag-aalaga. Kasi pagka ginawa nyong ano, puro palyat, puro feeds, ano, dahil baka naman ang ating alaga, magiging ano, baliwala. Hindi pa rin kikita. Binalikan pa talaga oh. Eh. Binalikan pa niya yung painom. Sinaside lang niya yung asin. Pambaka talaga ay mahilig sa asin. Farmer. Yan. Matingin pa. So ang baka nga pala farmer, kapag palagi nyo yung pinapainom, basta malinis yung kamay nyo, kalikawin nyo yung painom. Haluin nyo ng gamit yung kamay para matandaan niya yung amoy ninyo, yung mismong amoy ng nag-aalaga. Pag palaging ganun ang inyong ginagawa, magiging maamo na yun sa inyo kahit papaano. Kaya kung inyo mapapansin, yung iba na ibang tao, halimbawa ibebenta nyo na, lalapitan na mamimili, no, bigla susuwagin, ano, kasi hindi kilala. Pero pag kayo yung lumapit, kahit pag gaano katapang yung baka, pag kayo ay naging amo na niyan at kilala na kayo, so hindi na kayo susuwagin ng inyong alaga. Pero meron talagang baka na sobrang tapang, sobrang baliw ang tawag dito sa amin. Hey, naubos na niya yung painom. Yan. So malaking bagay ka farmer pag malakas uminom ang baka. May pag-asa, may kinabukasan. Yan lang yung ina-update ko sa inyo ka-farmer. Araw po ngayon ng linggo. Ito ang ating pahinga, mag-alaga ng hayop. So bali hanggang dito na lamang ulit ka-farmer. Marami yung salamat sa inyong oras. Na yung aking mga shinare sa inyo ay inyong tandaan para inyong magamit sa pag-aalaga ng inyong hayop. Happy farming po at ingat po kayo. Palagi ho kayong mag-iingat. Salamat po at God bless.